Okay mga boss, uh, change oil naman tayo ngayon. Honda Click one two five. Ito pa rin yung kasunod ng ating video. At uh, ang gagawin nyo lang dito, tagilid nyo ng konti para maubos yung,
Huwag nyo ng center stand, magdudumi lang din ang center stand nyo.
oo nga, tagilid nyo ng bahagya.
Pwede naman.
At ang langis niya ay tama lang. Parang kulang ng konti, ano?
Yes.
eight hundred.
Hindi man eight hundred, isang liter to.
Isang litro ba yan?
Mm.
Ah, yung pala lalagyan pang isang litro. Tama lang. Diba nagbabawas?
Yes.
Ilan ang odometer niyan? Chinek mo ga?
Ayun.
Ito nga. Ay, forty-six kilometers.
thirty K odo.
Hindi, nireset natin na rin, di ka?
Hmm.
Nireset natin.
Ayan, ayan, five hundred twenty-four, tapos six hundred twenty-four.
Alin dyan, yung ano, yung huli.
Tagal na, oh. Eh, baka na-reset na niya. Digi, baka nung nag-ride kayo, i-sinet niya ganyan. Pero average consumption niya mababa. Mataas. Ay, mababa.
Hindi dapat nire-reset yun eh. At yun ang basehan ng pag-ano. Si change oil, di ka?
Mm.
Reset mo na lang lahat ha.
Okay.
Pero ito talaga, i, i, ano na, i-change oil na talaga mga boss. So yan, papatuyuin lang yung, ah, papatuyuin. Uubusin nyo la, ubusin lang yung langis sa ano, sa makina. Ang bilis noon, pagka nakachimpo ng pusa o aso, sim, sim ka lang nun. No.
Yan mo siya.
Ang bilis eh. Tapos magpapalit din ng gear oil. Nasaan na kayo?
Ang ipapalit natin ay J T B.
Nasaan na?
Katagumpay.
Nasaan na? Ayun. Yan mga boss yung ipapalit natin. Kasi at medyo kalat-kalat dito.
J B T.
Meron pa ditong isang motor na papagawa, lost compression.
Look. Hindi pala less compression.
So ito yung gear oil na gagamitin natin.
Ang tatak, ang tatak.
Pang scooter. eight hundred milliliters to mga boss. So ano yung eight hundred milliliters? Na nakalagay pero eight hundred milliliters lang to mga boss. Tapos yung kanyang ano, Ayan yung gear oil. Ayan, pinatulo na yung gear oil. Malinaw pa yan, oh. Ay, oh. Malinaw pa.
Pero dalawang buwan na yan. Dalawang buwan na yan. Pag-shit yung ating tornilyo. May sisip tayo ngayon.
Ang likot ng camera. Pasmadong kamay. Ano kinakapa mo dyan? Meron pa yung spacer. May spacer ka nga.
Yan. Pagka sa dagat, lubog ang barko.
Ano? Pinatong mo pa doon, madumi doon. Maghanwa rin ng C B D cleaner.
Hmm. <coughs> Nasa likod na. Yung hose. Angat na yung sabog na rin.
Pwede naman hindi. Tama na! Sayang ang panglinis.
Balik na natin. Sasalina na natin siya ng panibago. Tamang higpit lang kasi yung iba minsan napuputulan kasi sobrang higpit.
Yung iba. Sigurado ka yung iba.
Oo. Bakit?
Parang hindi ako siguradong iba yun ah.
Bakit? Hindi ako yun. Hindi ko sinasabing ako yun, pero ikaw, bahala.
Parang ikaw na nga yun.
Tagilid mo ng konti, boss.
Wait lang. Yeah. Ups. Nagpapainom ng ano, gear oil. Pagka maglalagay mga boss ng gear oil ay tagilid nyo ng bahagya. Pagka kayo naman ay mag-isa, ay di gawa nyo na lang ng paraan. Kung paano yung may papasok yun ng ano, walang matatapon. Ang itim na ng langis ng ano, makina ano.
Oo, oh, tagal na.
Grabe, tagal na na rin. So mga boss, hindi masilan ang pagpapalit namin nito ng ano, ng makina.
Dapat.
Hindi na natin pinagbasihan yung odometer dahil ito ay lampas-lampas na. Matagal na itong lampas. Eh, kaya la, kaya lang hindi ito na change oil ay, ayun nga, busy, busy yung may-ari.
Tagal na uli namin. Basta, yun.
Shout out nga pala kay paring Benji uli. Malam, maraming salamat. Maraming salamat sa tiwala.
Malaming talamat.
Benji Postrero. Tapos, yun, susunod na natin yung drain plug ng makina.
Bilangis, boss.
Ah, ay, sa babaw.
Yung bodo, boss. Boss ang tawag sa'yo.
Nailagay mo na yung drain plug?
Yes.
Uh, naging utusan pa nga ako.
Boss ang tawag sa'yo pero utusan ka.
Boss ako dito pero utusan ako. Punasin muna are, boss. Oh. Tama, madilim pagka may tama ng araw. Pagka nagkakahiwalay yung tama ng araw at saka yung liwanag, iyan ay nadilim.
Nung limang araw at <laughs> liwanag. Boss, paliwanag mo. Explain.
Utot mo. Ang dumi ng langis eh. Sali na natin.
Sabi sarap.
Malinaw ang langis. Oh, sarap sa pakiramdam ng makina niyan. Paano ang ano na rin? Itong tawag doon?
Coolant.
Coolant. Up, nalabas, nalabas na awas.
Aray, bubuksan mo lang to.
Di-drain. Eh kaso wala namang ano. Wala namang pampalit. Susunod dapat papalitan niya ng coolant, no?
Mm.
Check mo nga ang coolant kung ano. Kung tama pa. Basta.
Bago natin balik, siyempre, punasan. Magatlo ang. Di pala.
Hindi yan luwag. Coolant.
At siyempre, para malinis, tanggalin natin langis.
Check coolant.
Na nalabas.
Ubos na yon. Check mo yung coolant. Ang dami. Walang bawas. Okay. Nakapag-change oil na. Ano pa? Ang susunod.
Change. Change. Change motorcycle. Start na yan.
Madali lang naman mag-change oil. Basic, basic lang mag-change oil.
Labos, ayaw mandar. Ayaw mandar. Hindi boss, ganito muna ang gagawin natin.
Sige.
Kita mo to?
Hmm.
Yan, kita mo yung oil change.
Ah.
Tatanggalin natin yan.
Oh, tanggalin.
Pindutin natin itong si si... Ewan ko kung select or set to. Basta dito sa parteng to nyo pipindutin. Pindutin nyo na agad. Tapos buhayin nyo si susi. Lalabas na dito yan. Tama, pakita mo. Mawala yan. Tapos na.
Alin ang nawala?
Yung oil change.
Ah, naka-oil change pala yan?
Ah.
Hindi ko napansin yun.
Ala. Tapos, ganito naman. Pag set natin siya na. Yan. Oil change, five thousand, five K eight. Dapat ito yung mga two K lang. two K, yan. Patayin nyo.
Pagka umabot na yung two K na yan, mag-change oil na yan.
Mag, uh, oil change.
Kailangan mag-change oil.
Ah, uh, buhayin na natin.
Pero kanina naka-change oil na yan, di ka?
Oil change.
Oil changes. Oil change na. Okay, smooth na.
Pakiramdam na.
Smooth na kanyang andar. So yan, ganun lamang mga boss ang pag-change oil, di ka? Basic na lang naman yan. Hindi na, lang, hindi na sana namin i-video, kaya lang ay siyempre. Uh, malay mo, yung mga nauna namin video ay hindi niya na napanood.
Di mo napanood, di mo tinapos.
E di dito sa video ito.
Okay, ano naman, honest review.
Oh, honest review. Op, tatapon ng langis. So ayan mga boss, at uh, i-drive test yung motor para maramdaman niya. Uh, gusto niyang i-ano eh. Gusto niyang i road test, eh di i-road test. So ganoon lang naman. Hindi ko na dapat yun i-vlog, kaya nga lang ay syempre tulad nga ng sabi ko, baka meron kayong, baka hindi niyo napanood yung una naming vlog, ay uh, ito na yon. Pag-change oil ng Honda Click one two five. Tapos yung mayroon siyang ginawang pagre-reset. Nakit siguro eh napanood nyo yun. So yun, ganun lang yung pagre-reset. Napakainit dito sa amin ngayon. At uh, isa pa yan, yung bakod na yan, nagpainit sa amin. Pagka yan ay nasaraduhan na talaga, nabuhusan na yan. Wala na. Wala nang hangin lalampas dito sa amin. Ang hangin lalampas na lang ay pagka meron da, may dumaang sasakyan.
So yan siya nga pala, meron kami binibenta doon motor. Yon, binibenta namin lahat dyan. Pagka kayo ay merong gusto na kayo malapit dito sa amin, meron kaming, oh, meron ako ditong Yamaha Mio Sporty. Meron din tayong Honda Wave one hundred. Meron tayong Raider one fifty. At meron din tayong uh, S A one two five. Eh, S A one fifty. Ayan, nandiyan na siya. Anong pakiramdam?
Good. Smooth. Wala na yung ngal-ngal na dun sa unang video mga boss.
Okay. Kinis na kinis na ang andar ngayon na.
Yes.
So ayan, uh, tapos na tayo dito sa motor na to. Kaya lang may tawad yung ating kumpare na si Benji. Aayusin natin to dahil ito yung nasabitan ng tricycle dyan sa ano, sa dagatan ng mahal na araw ay bumuka yon, kailangan tanggalin.
Dagatan mga boss.
Ganang may kailangan isalpak sa loob. So libre na lang to. Libre na, uh, ano na lang yan, pinakatawad na lang yan. Bali ano pa, wala na tayong gagawin yan, no? Ay, upuan pala. Papalitan pa namin ng set cover yung upuan.
Wala tayong pumalit.
Wala, wala na tayong pamilit. So maghahanap tayo ng katulad nun. O kahit na merong mas maganda-ganda dyan, tumingin ka, pero mura lang.
Hmm.
Ha?
Nantok na ako.
Ha?
<laughs>
Endingan mo na itong video ito.
Ikaw na, okay mo na yan.
Dali.
So ayan mga boss.
Iharap mo sa iyo.
So ayan mga boss.
Huwag sa akin.
Iharap ko na lang dito sa kanya. Siya daw ay magpapaalam na.
Papaalam.
Mapaalam sa ating video.
Sa iyo mo iharap.
Tayo magpapaalam na mga boss. Sa susunod na lamang ulit. Kung man nagustuhan nyo itong video na ito, huwag nyo kakalimutan mag-comment, like, share, and subscribe.
Huwag niyo kakalimutan mag-bash kung ikaw ay basher.
Okay? Mamba, sige. Ariel Moto Shop. Bye-bye. Ayaw niya eh.